Alam niyo ba na nagsinungaling pala ang Department of Foreign Affairs nung nagkaroon ng hearing sa Senado tungkol dun sa Sinovac disinformation? Ito po yung kampanya na inamin na ng mga Amerikano na talagang siniraan nila yung Sinovac dahil ayaw nila na tanggapin natin bilang mabuting kaibigan ng mga Chino. Kaya ang sinabi nila, ang Sinovac daw hindi ligtas, ang Sinovac may baboy. Ibig sabihin talagang kinutya nila yung Sinovac nang sa ganun, hindi tayo tumanaw na utang na loob sa China na siyang tanging bansa na nagbigay ng bakuna sa panahon na pangangailangan natin. Sino ba naman ang ayaw sa Moderna? Sino ang ayaw sa Pfizer? Pero ang totoo lang, yung mga panahon na yon, eh hindi naman available dahil inuna nga nila yung kanilang mga kababayan bago nila ibigay sa mga mahihirap na bansa. Ngayon, nung nag-Senate hearing si Senator Imee Marcos na chairperson ng Committee on Foreign Affairs, tinanong sa D F A, alam niyo ba ito? Itong disinformation na ginawa ng mga Amerikano? Ang sagot ng D F A ay hindi po, at hanggang ngayon, humihingi pa kami ng kumpirmasyon. Well, unang-una po, hindi na kinakailangan yung kumpirmasyon kasi yung Pentagon na mismo umamin na talagang nag-launch sila ng ganyang disinformation campaign. No? At uh, wala. Wala silang pakialam maski napakadaming mga Pilipinong namatay dahil sa takot doon sa bakuna ng Sinovac. Ibig sabihin, nandyan na yung natural tendency na magkaroon ng takot sa, sa vaccines, eh lalo pa lumala dahil dito sa disinformation nito. No? Pero ang katotohanan pala, at uh, ito nga po, ito ay galing kay, uh, kay Sass, no? Ay meron palang impormasyon na na natanggap ang D F A mismo kung saan kinukumpirma ng mga Amerikano na nagkaroon sila ng ganyang disinformation campaign. Hindi nila sinadya daw. Siyempre, di daw nila sinadya na magkaroon ng vaccine hesitation dahil dun sa disinformation campaign nila. Eh ano ba naman ang akalain nila? Sasabihin nila hindi ligtas ang Sinovac tapos hindi nila akalain na magkakaroon ng vaccine hesitation laban sa Sinovac. Ang sabi nila, ang gusto lang nila is magkaroon ng alternatibo at warningan yung taong bayan pagdating daw doon sa safety ng Sinovac. Eh, hindi ko maintindihan kasi nagkaroon naman ng W H O report na yung Sinovac kasama yung mga iba-iba pang mga bakuna ay ligtas. So paano nila sasabihin na hindi nila inintend na magkaroon ng vaccine hesitation? So tingin ko po, mababaw na argumento yon, no? Kaya naman daw nila ginawa yung disinformation na yon kasi nauna ang China magkaroon ng disinformation na mga Amerikano daw nagsimula ng COVID. Ano ba naman yan? Parang, parang mga bata. Pero ang ginawa nilang disinformation laban sa Sinovac nga, naging dahilan kung bakit napakadami mga namatay dahil sa vaccine hesitation. Hindi naman dapat yun ginawa. No? We Understand the concerns raised by the Reuters article alleging that the U S military engaged in an anti-vaccination information. We sympathize with your concerns as the toll of COVID pandemic was also immense. We take these uh, accusations very seriously. The posts highlighted in the Reuters are deeply problematic. Ang gusto lang nila, i-encourage daw yung mga Pilipino na kunin yung ligtas at mga epektibong options. Eh wala ngang ibang opsyon dahil sa panahon na nangangailangan tayo, China lang ang nagbigay ng bakuna. Uulitin ko po ha, mas mabuti munang inuna nila yung mga kababayan nila, hindi bali nang mamatay tayo kesa mauna tayo. Pero yun nga po eh, meron namang ligtas na bakuna na siniraan nila dahil ayaw nilang tayo ay magtiwala sa mga China. Although we made some missteps in our COVID-related messaging since twenty twenty-two, D O D has vastly improved oversight and accountability of information. These efforts include increased coordination with other U S government agencies and allies when appropriate. So dyan po talaga papasok yung sinasabi kong Federal Tort Claims Act na posibleng idemanda ang mga tao ng mga federal employees maski meron silang immunity kapag sila ay gumawa ng tort. Ano ba yung tort? Kapag meron kang danyos na nagawa sa iba at itong danyos nito ay uh, yan ang proximate cause dun sa naging danyos at alam mo na yan ang magiging resulta. Ibig sabihin, nung siniraan mong Sinovac, alam mong magkakaroon ng vaccine hesitancy at itong vaccine hesitancy ay naging dahilan kung bakit ang daming namatay na hindi na dapat namatay dahil meron mang bakuna para protektahan ang ating mga kababayan. So yan po ang pag-amin. Ang tanong, bakit itinanggi ng D F A? Dahil ba ang D F A eh, sunod-sunuran sa mga Amerikano na ayaw nilang aminin na napakasama ng ginawa ng mga Amerikano? Sila ba ay empleyado ng Amerika at hindi ng Pilipinas? Na alam nila ang katotohanan, pinagtakpan pa nila, kaya doon ako nabubwisit. Eh, ang dami ngang namatay na ng mga Pilipino dahil dyan sa disinformation na yan, pagtatakpan pa ng sarili nating uri, ng sarili nating mga kababayan, wag naman D F A. Ang inaasahan namin sa inyo, eh itag- itaguyod niyo nga yung interes ng Pilipino. Paano tayo magkakaroon ngayon ng independenteng foreign policy? Eh samantalang yung umaamin ng mga Amerikano, ayaw nyo pang isiwalat sa Pilipino. Yes, kawalangyaan ang ginawa ng mga Amerikano dahil siniraan nila yung kaisa-isang bakuna na po pwede nating gamitin sa panahon na nangangailangan tayo. Dahil ang Pilipinas ay sunod-sunuran sa mga Amerikano, ang Pilipinas ngayon ay nasa ilalim ng nuclear crosshair ni Putin. Ano ibig sabihin niyan? Eh mukhang tatargetin na tayo ng mga Ruso. Mantakin nyo, ang kalaban natin nung una, China lamang dahil nga sa pinag-aagawang bayan, mga, mga isla. Ngayon, kalaban na rin natin ang Ruso.
Bakit po nangyari ito? Mantakin nyo ha, galing ito sa bibig mismo ni President Putin. Eh kasi nga po, pumayag itong si Marcos Junior doon sa kagustuhan ng mga Amerikano na maglagay ng intermediate missile launchers dito sa Pilipinas. Ang problema po dyan sa intermediate uh, missile launchers yan, yan ay napakabilis dahil yan ay maikli lang ang biyahe. At dahil, dahil yan ay napakabilis, mahirap yan ma-intercept. Unlike yung, yung mga mahahabang mga biyahe na missiles, yung intercontinental ballistic missiles, ang speed niyan parang eroplano. So pwede mo pang mapigil yan. Pero itong intermediate range missiles, napakabilis. Chances are, lalanding at lalanding yan sa target. Now, ganong kainit itong usapin nito? Well, noong dekada sesenta nga, nung presidente si J F K, kabuntik nang magkaroon ng nuclear war kasi nag-station ng Russia ng intermediate range missile uh, launchers sa Cuba. So ang ginawa naman ng uh, Amerika, nag-station din sila ng intermediate missile range missiles doon naman sa Turkey. At talagang at some point, doon sa tinatawag na invasion of the pigs, akala natin tapos na ang daigdig dahil nakatutok na ang nuclear arms sa Amerika at sa Russia. Naabatan na lang yan nung nagkaroon sila ng kasunduan, sige, tanggalin na natin itong mga intermediate range missiles. At in fact, nagkaroon sila ng tratado sa panig ng Ruso at ng Amerika na hindi sila gagamit ng intermediate range missiles at sisirain na nila yung mga intermediate range missiles na yan. Tumagal yung tratado ng sampung taon, pero umalis po ang Amerika. At napabalita nga na bukod sa intermediate range missiles na ilinagay sa Pilipinas, naglagay din sila ng intermediate range missiles dyan naman sa Belgium, kung nasaan ang NATO. So natural, nag-react ang Russia. Take note ha, hindi China ang unang-unang nag-react dito. Russia ang unang-unang nag-react. At sinabi nga nila, nako, ito ay mag, um, magdudulot na naman ng arms race sa panig ng Amerika at ng Russia. Kaya bukod pa sa problemang napakataas sa presyong bilihin, kakulangan ng trabaho, napakababang sweldo, ito pa ngayon, mitsa na lahat tayo ma-evaporate sa nuclear war dahil pinayagan ni Marcos Junior ang deployment ng middle range missiles. Tama ba yan? Gawain ba yan ng taong nasa tamang pag-iisip? Sa tingin ko po, hindi. Gawain yan ng adiktador.